Anne Curtis, pinakabongga ang Christmas party para sa mga staff at friends.
Of course, this evening is all about thanking all of you for an amazing year. Sobrang mahal.
Ayon mismo sa social media post ni Anne Curtis, particular na sa kanyang Instagram, ay nagpaayos pa ito ng kanyang Christmas party decoration sa isang garden.
This evening is all about thanking all of you for an amazing year. Sobrang mahal ko kayong lahat. Kaya gusto ko magpasalamat for an amazing year. Sobrang mahal ko kayong lahat. Kaya gusto ko magpasalamat sa inyong lahat. Sobrang thank you. It's been a fun
Unang Pasko ni Maja Salvador kasama si Rambo Nunez at ang pamilya nito, thankful. Mula nang ikasal si Maja Salvador kay Rambo Nunez, ito ang kauna-unahang pagkakataon na magse-celebrate sila bilang mag-asawa. At para ibahagi ang kanyang kasiyahan, nag-upload ito ng kanyang mga photos kasama ang kanyang buong pamilya at syempre si Maja. At nilagyan niya ito ng mga caption, "What's better than family for Christmas? A growing family." Nilagyan nga niya ito ng mga heart emoji dahil thankful ito sa pagbubuntis ng kanyang asawa na si Maja. Vina Morales, ipinakilala na pala ang boyfriend sa kanyang anak na si Sheena. Tila ito na ang pangalawang pagkakataon na nagkasama si Vina Morales, siya na ang kanyang anak na babae at ang kanyang boyfriend sa Kapaskuhan. Ibinahagi ng singer-actress na si Vina Morales ang naging bonding nila para sa Kapaskuhan ngayong 2023. Ayon pa kay Vina, ito na umano ang ikalawang beses na nagpunta ng Pilipinas ang kanyang boyfriend. Caption nga ni Vina, "Under the mistletoe, grateful and thankful, Merry Christmas everyone." Richard Gutierrez, lubos ang pagmamahal sa mga anak at pamilya. Sa gitna ng mga issue sa pagitan ni Richard Gutierrez at ni Sarah Lahbati, hindi naman ito nakakalimutan na magbahagi sa kanyang mga taga-suporta ng kanyang mga larawan through social media. Bago nga ang Kapaskuhan at ang pagpunta nila sa Japan, ay nagbahagi pa si Richard ng ilang bonding nito kasama ang kanyang mga anak, maging ang kanyang mga magulang na sina Eddie Gutierrez at Annabel Rama. Nagbahagi din ang kapatid ni Richard na si Rufa na nakauwi na ang kanyang anak na si Lorin Bektas.
Erich Gonzales, muling nagbahagi ng larawan. Mas pinili ang private life kaysa sa showbiz. Sa nalalapit na Kapaskuhan ay muling nasilayan ang ganda at presensya ng actress at model na si Erich Gonzales. Noong nakaraang September pa ang huli nitong pagbabahagi ng kanyang update at ito ay kuha pa nang bumisita siya sa clinic ni Dr. Ivy. Sa isang larawan na ibinahagi ni Erich Gonzales, tila bumabati ito sa kanyang mga taga-suporta at tagahanga through social media. Wala man mahabang mensahe si Erich ay makikita naman ang pagiging blooming at kasiyahan nito.